So mga ma'ams, mao na ang finished product na human na kog arrange sa akong mga bags and mga clothes na ako nga gamiton this year para dili na ko ma problema. Easy ra ang tanan, di ba? Oh, look at that, mga ma'ams. Oh, dali ra kay pagkuha sa mga sanina nga gagamiton everyday or any occasion this year. So mao na akong gikuan. So katong di na ako gamiton, junk to siya dito ang ipa kuan kay lisod na kaayo, magka lisod na pangita sa imong sanina. So grabe gini mga babae ba? Ma kuan man ka, ma ordinary nga babae or unsa pa mo gini sakit sa mga babae, mga ma'am. So di ba hilig kay mga gamit? O mao na siya. So mga ma'am, sa na to sa final part. So nahinlo ni gid ang akong kuan kahapon. So nauga naman siya. So ato nang ipamutang ang atong mga Durabox na mga gamit na ako. So ready na siya, mga ma'ams. So mao ni siya. So ibalik na siya pagkabago. Look at that. Bago na gid in town, mga ma'ams. So mani nahitabo karon. Okay. Pa isa kulang nga. Oh, nara. So kompleto na. So mao na ni. So mao na ni ang finished product, mga ma'am. So look at that. So nabago na siya. So ang ending ani karon is butangan na to og mga clothes na ako nga gagamiton ako this year kay para easy ra ang pagkuha na ako sa akong mga gamit. O di ba? So tara. So mao ni mga dress na ako. So daghan naman dahil kini sila oh. So kuan ko, I love Shein product, oh, di ba? So mao ni mga Shein sila. Shein ni tanan, oh. Oh, ko ani. So, ato ning kwintahon, daghan na dai kog mga sulupin sa Shein, oh. No, ko ani. Oh, mani sila ang mga collection. Mga asa ni siya, mga shorts. Shorts, oh, mga Partner by Far na siya. So, napagyud. Ginawa ko dani. Collection ko sa Shein gyapon ni. So, kuan, daghan daghan na gyud ni akong mga na kolekta sa Shein, mga mems, oh. Kanang karsones og blouse, mga short og kuan, mga terno-terno ba. Ano ako. So, mani ako ipamutang diri ah. Kay para ma kuan ni siya. Puro ni siya mga terno. Oko. So di na ta magpalit og kuan sudlanan kay gasto na kaayo. O be practical ta kay mga blouses na to mga But na ganahan ko sa mga products sa Shein good kay nice ilang quality ba. So man mga ma'am. Mga sanina na sa Shein. Dagan-dagan nagi kog na kolekta di ay wala ko nagdahom ba. Daghan na kog na kolekta sa Shein ng mga sanina. So more on kuan mo ko karon, I love Shein ako karon ani. Muni mga ma'am. So mga dress na to ani. So daghan na kay kog napalit ay. So daghan ako kuan ani. Oh, puro na siya Shein. Mga more than 2 years ako kapin nag-start ko kuan sa Shein kay 2023 nagsugod ko og kuan sa ilang mga product. Patronize sa product sa Shein, mga ma'ams. O mo na 2023 ko nagsugod. So until now, 2025, 23, 24, 25, so 2 years na. 2 years na ko nagsige og kuan palita sa ilang mga product, o di ba? So daghan-daghan naging kog na kuan oh. Kaya nang kabalanhi. Oh. Mga clothes na ako, mga dress, mga unsa ba ni. Oh, pagka ang uban pa nako nasulot, mga ma'am. So pa nako na kuan, nagamit sa pictorial. Nagamit sa kuan. Sige ra kog palit na wa nagamit og kuan ba pa nasulob kay para asa. <laughs> Ay, Diyos mio, sa pana wa pa na shoe. Wa pa na shoe sa kuan TV show. Oh my God. Oh, kani Shein gyapon ni nga dress. Oh. Mga dress na ako. More on dress. Okay. Mga Shein product, mga blouse. Daghan-daghan na gid ko kuan. Kadaghan na naman gid mo na nga. Ay man ni panulod ra yung taon ni nako sa kuan. Sulupin sa Shein. Pagkadaghanan naman gid ay dani. So, pintaon na pila na kani ka thousand na ako napalit ani char. So, marami gid atong kalipay, mga ma'am. So, mga dress. So, di ba? Kaya kog dress na palit, dress, mga shorts, mga. So, kini nga pagka-dress, mani ang first na ko order sa Shein 2023. Hindi ko malimot ani. Mani siya, mga ma'am. So, mani akong first order na ako sa Shein. Mani nga klase nga dress. O, di ba? Daghan kay kong napalit sa ila. So, mani ako ni siyang i-organize kay para pag gusto ko mo kuan ba. Mapay uban dari nga sanina. Daghan kog sanina diri nga wa pa nako na gamit. Basta ganahan lang ko ga-order din ko char. O, di ba? O, napay ko dress. Oh. Oh, from Shein gyapon. Oh, di ba? Isa naman din kabantal, Ginoo ko. Sige, order ba kanang ginagmay ginagmay nga order bitaw. Wa damha oh, naka-order sa kog kuan t-shirt sa Shein. Oh.
Paris. Oh, tutag Paris and Paris and. Oh, napag na. Oh, puro na siya Shein. Pagyapon ni nako nagamit ang uban ani. So ganahan man gud ko, char. Oh. Diba? Oh, nice kaayo. Ko ani siya. Now, with matching short dayon, char. Oh, di ba? Nice kay mga mems. Oh. Kana na ako nagamit. Oh, daghan kay ko diri mga shorts and blouse na terno-terno from Shein product. Mga ko'y dress diri nga panasul-ong. Di ba? Ana ra. Feeling dato. <laughs> Diyos mio soyo, ako'y kwarta, no, mga mems. Akong kwarta, na ako'y kwarta, piso. O, di ba? Hindi kita may nagutay kwarta, na kwarta, pero centavos na ni piso-piso ra. Char. O, man siya, puro Shein product. O. Kung naay tagag award ani sa Shein, dapat tagaan ko lang award. 2023 pa ko nagsugod ha. Shein product. Nagpatronize silang product. O, daghan na kay ko napalit nila nga mga clothes. Gikan sa shorts, terno-terno nga shorts, kaning mga dress, karsonis, o di ba? Kaya mapalit dito sa ila. Dapat yung taga Shein company tagaan ta nila ko an appreciation, char. Mga loyal nga mga customer. O, usa na ko ana loyal customer. O, kinarsonis. O, karsonis na siya niya. Ganahan ko ana niya. Parisan like blouse, o magsimba ka, or magkuan ka, o di ba? O, nice kaayo. Tagana-gana na akong kuan dani. Kaning kuan dani niya. O, so, imagine mga mems, daghan na kay kog napalit oh. O, napagid ko napalit nga dress oh. Oh, grabe, nag-attend kog kasal, oh, di ba? Oh. Maning kuan kasal sa akong igsuon, maning nga dress akong gisol oh. Oh, di ba? Grabe to. Mahal kay ni. <laughs> Char. Anara sa mga label kapin, di ba? Oh, daghan na gid kay siya mga mems akong napalit, Ginoo ko. Sulod ni na ako sa ginagmay-ginagmay lang dito. Oh. More on Shein kita ani, oh, di ba? O puro gid Shein akong mga sanina ani. Mga kay mga kuan. Gusto ka og kuan. Porma-porma. Tag opisina. Kanang tanag office karon. Char. Char kay ni siya kay walay tugnaw. Di ka tugnawon ani. Oh, mga Lig mo ko mga terno-terno nga mga short, short, blouse, o di ba? Oh, sa Shein gyapon ni mga mens. Oh. Kaisa kaduha ra nagamit, o di ba? Junk.
<laughs> Diyan kay pagamita. O kini sad kini nagtuko abi na ko kanang sus Ginoo ko, mahal ba palitan ako sa Shein ani, mga mems. Nagtuko na ni siya partner, pero ang partner di ani sa presyo niya. Akong nagtuko nga isa na to ka ternuhan na kuy Ginoo ko. Kini ram day ang napalit nako, ang iyang pares nga karsones wala. Pangita pa nako iyang pares na wa na biya. Ganahan biya ko ani. Tsadahan ko. Oh my God, o di ba? Diyos mio, daghan-daghan na gid ko na palit sa kuan Shein, mga mems, o di ba? Gusto kag tube tube, o di ba? Shirt with matching tube na straight, o di ba? Muna ako ikaduha nga order sa Shein. First and second order, muni siya, mga mems, oh. Kani siya, kanang mag jumpsuit ba? Ito kag beach, maligo ka. So, naapagyod, oh, napagyapay dress. Kini na, Shein gyapon ni. Ako nga dress. Oh, daghan kog dress sa palit sa Shein. Ganahan mo ko sa ilang mga kuan. Ilang mga style ba, mga ganahan ko sa mga design, o di ba? Kini pod, o di ba? O feeling teenager ka ani dress na hikot-hikot dayon, o di ba? Na show na rin ako sa Facebook. Oh my God, daghan-daghan na gid ay oh. Sus Ginoo ko. Napagyad mga kuan na siya. Long sleeve. Kini pod blouse. Pagyapon niya ako nasuot ba. Nag-order-order ko ani, wala ako nasuot, o di ba? Feeling ko an matured, o di ba? Wa pa na ako nasuot ni. Pero ganahan ko ani. Ay nako. Shein gyapon ni nasuot na nako. Ay atin ko family day sa Christmas party. Char. Feeling kikay. So, kini sa ko ano na lahi na po ni nga. Lahi po ni nga kuan. Kini siya ko ani. Oh my God. Ligo kag kuan swimming pool, o di ba? With matching kuan, ribbon ribbon. Kini siya nice kay. Akong amiga ay nagbaligya sa ko when I was in Cebu, o di ba? O tanawa, mga mems. Daghan-daghan gid ay siya. Ay nako, napakoy ko andere. So kini. Ay nako, dako kay nga tuwalya. May kay di ka tugnawon ba? So sa ning uban. So mao ni siya akong ipang kuan, mga short. Mani akong ipang transfer sa kuan, mga blouse ni siya. Ano ako. Kini. Oh, pagkaragandagan gidi ay. Joker kay mga mems kay akong sanina ni nako sanina isa ka troller na bilin sa Cebu, wa pa nako nakuha. Tapos ko sanina na bilin sa Australia. Char. To pa dito, o di ba unsa ko kalaagan? Akong sanina niabot nag Australia, niabot og Cebu, wa pagyapon ako nakuha. So mo ni atong i butang sa akong bag-o nga abag <laughs> daan nga nahimong bag-o nga butangan sa sanina.